Hello everyone! Hello viewers! For today's video, magluluto po tayo ng pananghalian namin ni Lola. Dahil tulog si Lola, sasamantalahin ko na yung oras na ito para makapagluto ako.
La o
Lulutuin ko po ngayon ay bihon. Isa po yan sa paborito ni Lolang pagkain.
Kung
Na napapansin nyo nga po, marami pong gulay akong nilalagay. Kasi po isa din po sa paborito ko ang gulay na ito. Ito naman yung sangkap, sibuyas, bawang at konting breast chicken.
ito.
Sinabay ko na rin po dito iluluto yung breast chicken na binabad ko po sa lemon, soy sauce, black pepper and onion powder.
Soy, black, luluto ay
Niluluto ko po yun sa butter. Habang niluluto ko po isang putahe, ito naman po, ginisa ko na rin po yung para sa bihon. Na mag brown brown na yung manok, nilagay ko na po yung sibuyas, bawang, at paminta, at paprika din po. Tapos minekos-mekos ko na. Ayun na nga, pagkatapos kong pagmekos-mekos, inilagay ko na rin po yung carrots. Yung carrots po inuna ko at tinakpan ko rin para po lumambot. Tulad po na sinabi ko, si Lola po gusto niya pong pagkain ay malalambot na gulay.
tulbot sinunod
Sinunod ko na nga po dito yung cauliflower, celery, at bell pepper. At minekos-mekos ko na ulit. After ng mekos-mekos, nilagyan ko na po siya ng soy sauce para mayroon alat. Hindi naman ganun kadami kasi ayaw ni Lolang maalat. After ng mekos-mekos ulit, nilagay ko ulit po yung repolyo. Ayan, minekos-mekos, lahat na ng mekos-mekos. Ayan, luto na po yung isang niluluto ko. Ayan, so yummy na. Tinanggal ko na nga po sa kawali at nilagay ko na sa plato. Ito na nga at luto na, linagay ko na po sa ibang lagayan at nagtira din po ako ng kaunting gulay. Tapos naglagay din po ako ng mainit na tubig. Ayan, minekos-mekos ko kasi nilagyan ko po siya ng konting soy sauce again. Ito na po yung finished product ng gulay at ito na din yung finished product ng ating breast chicken. Ayan na po yung para sa mamaya sa pansit ni Lola. Nakaseparate na po yung gulay niya para sa akin. Nung kumulo na po yung may tubig, linagay ko na rin po yung pasta para lumambot na po. At pagkalagay, syempre, mimekos-mekos natin yan para maghalo-halo. Nung nakita ko na na okay na yung pasta, linagay ko na rin yung mga gulay para sabay-sabay silang lumambot. Kasi ito po ay para kay Lola. At niready ko na rin yung kakainin ni Lola paggising. Ayan, hanggang dito na lang po ang ating video. Thank you for watching. Bye!